Mga mahilig magyosi, plano po ng isang kumpanya ng sigarilyo na magpakalat ng cigarette bins para matigil na ang pagtatapon ng mga upos ng sigarilyo kung saan-saan lang. Pero hirit ng isang environment group, gimmick lang ito at hindi nito tinutugunan ang problema sa kalusugan na dala ng pagyoyosi. Magbabandila si Abner Mercado.
Karaniwan na sa mga naninigarilyo ang ganitong eksena. Matapos humitit ay kung saan-saan lang itinatapon ang upos ng sigarilyo. Ang hindi nila alam, pangalawa sa pinakakaraniwang basurang sanhi ng polusyon ang upos ng sigarilyo. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, non-biodegradable kasi ito o hindi natutunaw.
Ang cigarette butt, pag pinlash mo sa toilet, hindi yan mabubulok.
Kaya ayon sa Eco Waste Coalition, dapat maging responsable ang mga naninigarilyo sa pagtatapon ng kanilang upos.
Pag dyan mo naman sa paligid, unang-una basura yan. Pangalawa, pag pumunta siya sa mga drainage natin, dun sa mga gusali doon, ay magko-cause siya ng clogging.
Solusyon ng isang kumpanya ng sigarilyo, magpakalat ng mga cigarette bin gaya nito.
It's a win-win for the environment. Mm-hmm. It's a win-win for the consumers to find the right place to put it out. Mm-hmm.
Pero para sa mga environmental activists, gimmick lang ito ng kumpanya ng sigarilyo para palakasin ang benta nila. Ayon pa sa isang pulmonologist, lalo pa ngang makakahikayat sa paninigarilyo ang mga cigarette bin.
Ang tanging magagawa lang nito ay magbigay ng sakit at um, patayin tayo. No? So, kailangan umiwas na tayo dito. At
Nanindigan ang kumpanya ng sigarilyo na bahagi ng responsibilidad nila sa kapaligiran ang pagpapakalat ng mga cigarette bin. Pero ayon sa EcoWaste, mapangalagaan man ang kapaligiran sa pamamagitan nito, hindi naman ligtas ang kalusugan ng mga naninigarilyo. Para sa Bandila, Abner Mercado.
At susunod na jackpot sa Grand Lotto umaabot na sa six hundred thirty-three million pesos. Hindi pa rin napapanalunan.
At ito na ang inaabangan ng marami. Ang sagot kung ano ang mas malaki ang statistical chance na maganap. Tamaan ang lotto jackpot o tamaan ng kidlat? Huwag bibitiw sa Bandila.
Let's go south this side.